Ayan, mga bossing, yung gilid niyan, dati ay nakakanto. Eh, ngayon kasi may tubo doon at hindi naman pwedeng maibaon. Kaya pinaislant ko lang para magkaroon siya ng klibe sa gilid para hindi mag-stack yung tubig sa kanto. Kaya good job na siya, mga bossing. Nalagyan na ng tiles. Kahit hindi siya parehas, at least malinis. Skim coat na lang ang ano dito, kulang, mga bossing. Kinapos lang kami ng skim coat ito. Itong mga dugtungan na to, huwag kayong mag-alala. Matatakpan po lahat ng ano yan, masilya. Kaya antabayanan lang po ninyo ang aking vlog ng Triple E Vlogs. Ayan na. Kunting-kunti na lang. Babanat na kami sa painting works nito pagka okay na, mga bossing. Kaya update-update lang po kayo at watch it, watch, watch lang po sa video ng Triple E. Maraming salamat po. Ayan, mga bossing, nagtapos kami ng bubong kasi malilim na, hindi na mainit. Kaya kasama ko ang sasakyan ko at yan, pako yung mga yero sa taas. Okay na lahat at nalagyan na lahat ng mga bago. Yan ay makapal na. Gauge 26. Pagkatapos niyan, yung mga pinagpakuan ay lalagyan na ng Vulcaseal. Pagkatapos niyan, after na matapos na yung lahat yan, at saka ito mataas, pipinturahan na po yan lahat. Yan na yan. Final na po yan, mga bossing, ang ating yero.